Vandam, anong gagawin mo? Anong gagawin mo, Vandam? Anong gagawin mo dyan? Saan mo ibibigay yan? Kanino mo ibibigay yan? Kilala mo ba yun? Kilala mo? Dalaga. Gusto mong makilala? Sure ka? Baka may asawa na yon. Baka may asawa na. Wala pa? Sige. Ina. Yan mga kababayan, talagang masu. Pasensya ka na, Kuya Rizky. Manliligaw si Vandam. Hindi ko alam magpunta talaga sa likod. Kumuha pa talaga ng bulaklak para ibigay sa isang magandang dalaga dito. Hindi ko alam kung anong gagawin niya. Anong ginagawa mo dyan, Vandam? Uy, Vandam! Anong ginagawa mo dyan? Ha?
Oh.
Itong, sino yan?
Nagliligaw ako eh.
Hindi, grabe ka.
Uh, uh, ako na pala sa'yo.
Ano pangalan niyan?
Tama ka sa akin.
Ibang,
Oh. Ah.
ano, anong pangalan niya, Vandam?
Ito, ito ko, ha. Mamakyan tayo dalawa. Ah, S M.
Shh. Ha? Ayos ka talaga, Vandam.
Papakainin kitang uh, Jollibee.
Ah, Jollibee?
Uh, pili kitang bagong damit. Ako na bahala sa'yo. Ako nga gastos sa'yo.
Mm-hmm. Anong pangalan niya?
Ha?
Anong pangalan niya?
Ah, paano mo?
Ano po?
Ana.
Hana.
Ako si Vandam.
Nagpakilala ka?
Oo, oh, paslala ko.
Anong ginagawa niya?
Ha?
Anong ginagawa niya?
Ano, ano dito?
Nagsasaing po.
Ay. Mm. <laughs> Magpas kita eh.
Grabe ka talaga. Ngayon mo lang nakita, crush mo na. Ngayon mo lang nakita, crush mo na.
Tay ko.
Type mo. Ayos ka talaga.
Sunata ko.
Nagpunta tayo dito, Vandam, para tumulong.
Ha?
Nagpunta tayo dito para tumulong, hindi manligaw.
Tatanang ko.
Itata, loko-loko. Nagpunta nga tayo dito para tumulong sa mga mahihirap, hindi manligaw. Ha? Ano? Iuwi mo? Bakit ganyan ang boses mo? Marinig ka ng tatay niya, pagagalitan ka. Tatay niya.
Tatay. Tatay.
Ay, ah.
Ako.
May dapat mo magpaalam sa tatay.
Tatay.
Loko-loko ka talaga, Vandam.
Ibig ko, marami anak. Puro babae.
Mm.
Pito, walo,
Loko-loko ka. Manligaw ka muna. Hmm. Anong pangalan niya? Ano, ano? Ano? Oh, maganda oh. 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 Nililigaw ka pala. Yan mga kababayan, dito po kami natulong. Sila Daddy Frankie nandun sa kabilang bahay. Pero sinundan ko si Vandam. Mamimigay pala ng bulaklak dito. Nakakita ng maganda, maganda dito na ano, nagluluto. Ate,
Dito ata papalaki ko. Ata. Alis ka tayo.
loko-loko.
Ano babae dito ata?
Ha? Hindi ko alam, hindi ko alam kung papayag si Diwata sa mga plano mong hindi ko maintindihan. Yes, hindi mo pa nga nakakausap yung si Hana ay kung papayag siya. Ikaw talaga. Ayusin mo yung buhay mo, Vandam. Ha? Hindi pa. Ngayon ka pa nga lang nanliligaw, kayo na. Ang bilis mo. Nagpaalam, nagpaalam ka na ba kay Daddy Frankie?
Ah, type ko eh.
Sino?
Ay, yung babae. Ah, tatay, ah, pwede ako dyan eh.
Bago-bago lang natin dito, may nakita ka na na maliligawan.
Ah, ito ko darangke. Nga, ayan, asawa kami dalawa. Papatay kami, papatay kami idusyo. Papatay kami idusyo, dalawa kami idusyo.
Kinausap mo na.
Oh.
Kinausap ka naman.
<laughs> Umayag.
Pumayag.
Oh. Oh.
Ipapahamak mo na naman ako niyan eh.
Hindi. Idusyo kami dalawa eh.
Anong negosyo?
Yung parisan.
Eh, hindi ka nagsisinungaling, nag-usap kayo, pumayag? Ha? Ako kausapin mo.
Ah.
Nag-usap na ba kayo? Ang bilis mo naman.
Tatay, ah, yung babae, ah, tatanungin ako, sana, trabaho muna ako, ah, ah, bago asawa.
Hmm. Ah, sinabi niya magtrabaho ka muna. Dapat. Kailangan may patutunayan ka muna.
Oh.
Hindi puro lahat ng kita mo ligaw. Pero nagkausap kayo. Ano sabi niya sa'yo?
Oh. Ba, ah, mangitay, hilab ako, puso ko para sa'yo.
Sinabi niya sa'yo?
Oh.
Hindi nga, ano pangalan niya?
Si, oh, ang pangalan niya si, si Hana.
Ana. Oh, kausap, tanungin ko nga. Ma'am, pwedeng ano, pumasok? May tatanungin lang ako. Yan mga kababayan, mga kabarangay, papasukin lang natin tong magandang dalaga. Eh, pauwiin na sana ako, kaya lang, sabi ni Vandam, may nililigawan siya rito. Si Ma'am Ana daw. Ma'am Ana, magandang morning. Ang galing naman ng lutuan ninyo. Kumusta po kayo, ma'am?
Okay lang po.
Saan galing ang bulaklak na yan?
Binigay po.
Binigay ni?
Vandam?
Opo.
Oh, ano pangalan niyo po talaga?
Hana. Ay, Jenny po.
Jenny.
Opo.
Paano naging Ana?
Yung Han po.
Ah, okay. Ano niluluto mo?
Ano po, bigas po?
Bigas, kanin. Pwede bang ano dito? O, humarap ka dito sa amin para hindi... Yan. O, ma'am, dito ka, ma'am. Okay lang? Maabala muna namin ikaw. Ayan. Ang ganda pala ni Ma'am Ana. No? Okay, dito ka, Vandam. Tignan natin kung bagay sila. Ano ba sinabi sa'yo ni Vandam?
Tinanong niyo po kung may <laughs> asawa po.
Tinanong niya kung may asawa ka na. Dalaga pa, dalaga ka pa ba?
Opo.
Ilang taon ka na?
eighteen po.
May boyfriend ka na?
Meron po.
Wala na, Vandam. Uwi na tayo.
Hindi, meron.
May boyfriend na daw.
Hindi, okay lang.
Anong okay lang? Bawal yon.
Da, dawan.
Bawal. Siyempre, may boyfriend. Mag-aaway sila niyan.
Hindi, ako naman, ah, uh, yung dolphin na, ah, uh, gabi, ako umaga ko.
Ah, patay tayo dyan. Bawal yun.
Dawan.
Mm-hmm. Mag-aaway sila niyan. Maghanap na lang tayo ng iba.
Nahanap akong dalaga, walang anak, walang asawa.
Mm-mm. Yung walang boyfriend kasi may boyfriend na eh.
Wala, walang dolphin. Ikay hanapan mo ako, ah. Ikaw para sa akin.
Oo. Oh, wag na to ha. Pasensya ka na ma'am ha.
Okay lang.
Si Vandam, ano yan, ah, palaibigin talaga. Lalong-lalo pag nakita niyang maganda talaga, hindi niya mapigil. Yung kanyang nararamdaman, sasabihin at sasabihin niya. No? Kumusta naman kayo dito?
Okay lang po.
Okay lang. Mm. Matagal na ba kayo ng boyfriend mo?
Opo.
Gaano na katagal?
Two years po.
Ah, two years na. Nag-aaral ka pa ba?
Hindi na.
Bakit?
Wala pong budget.
Ah, walang budget. Ano pang hanap buhay ng nanay tatay mo?
Sa bukid lang po.
Ah, sa bukid lang. Ilan kayo magkakapatid?
Five po.
So, anong pinagkakaabalahan mo ngayon?
Wala po.
Dito lang sa bahay.
Hindi po. Pupunta po akong Benguet bukas.
Trinidad?
Saan ba yun? Sa Benguet.
Benguet.
<laughs> Maghanap po ng trabaho.
Bakit? Anong gagawin mo doon? Ah, okay. Oh, bata ka pa eh. May tsura ka. So, maghanap ka ng magandang trabaho para gumanda yung buhay mo. No?
Opo.
Nga pala, naka-video tayo. I-upload namin. Okay lang?
Okay lang po.
Maririnig at mapapanood ng boyfriend mo to. Baka gusto mo siyang i-shout out.
<laughs> Okay.
Ha?
Okay lang po.
Okay lang. Ay, anong mensahe mo doon sa boyfriend mo? Nasaan ba siya?
Yan lang po sa Kabiyernesan.
Ah, okay. Oh. Para hindi magalit, anong mensahe mo sa kanya? Mapapanood niya to.
Nahihiya ako.
Ha? Huwag ka nang mahiya. Mas lalong magagalit yun. Pag wala mensahe, baka sabihin niya, inagaw ka ni Vandam. Okay ba si Vandam? <laughs> Hindi daw, Vandam.
Ah,
Hindi ka raw pogi.
hindi na. Papo ako eh.
Ah, gwapo. Hindi siya pogi. Gwapo daw siya. Ah, sige natin. Ano pangalan mo ulit?
Jenny Han po.
Jenny. Yung nanay tatay mo, nasaan sila?
Ayun po.
Ay, nandyan lang.
Opo.
Oh.
Boss, andito yung nanay.
Ah, lagot ka. Andyan na yung nanay.
Ha?
Oh, kausapin mo yung nanay. Yun na lang pag-asa mo.
Ah, talaga yung, yung bahay nila, papaayos ko eh.
Oo, ano masasabi mo? Papaayos daw ni Vandam yung bahay. Bahay niyo.
<laughs> Okay lang po.
Ah? Okay lang? Paayos niya yung bahay niyo? Pag pinaayos ni Vandam yung bahay niyo, may pag-asa na ba siya?
Hindi ko po alam.
Ay. <laughs> Oh, marami ka pang pagdadaanan, Vandam.
Marami. Saan?
Oo, magtra- magtrabaho ka muna. Kasi kung paayos mo yung bahay, aba, malaki-laking gastusin yan.
Malaking gastusin.
Oo. Magkano ba yung ipon mo doon sa bahay? Di ba may ipon ka doon?
Oo.
O, mag, magkano na ba yung ipon mo?
Ah, lampas pang <laughs> trillion eh.
Lagpas na ng trilyon? Pwede na siguro. Kausapin mo yung nanay. Nay, magandang umaga po. Kaya pala maganda si Anay, maganda rin yung nanay. O, tabi ka doon kay nanay. O, galing pa sa ilog yan. Kausapin mo si nanay. Yung biyanan mo. Magmano ka?
Maganda. Na, na, pati yung bahay mo sa awit, hindi pa to.
Hindi po.
Ha? Ito mo yung bahay mo, babaguhin ko. Oh, dadalhin mo ba to? Dito sa, dadalhin ko tiles.
Tiles.
Oh, ta.
Hmm. Bakit mo gagawin yon? Para?
Ito yung, yung malasang lindol, sisira yung mga bahay nila.
Kaya nga, hindi mo naman sila kaano-ano eh. Bakit aayusin mo yung bahay? Para kanino ba?
Yung, para, para na, para maawa ko, maawa ko sila eh. Pahin ko mga bahay, hindi maganda eh. Oh.
Hmm, naawa ka kay Ana.
Oh.
Hmm.
Sana, para, para, para may bahay silang maganda, hindi sila babasang ulan bagyo, hindi sila baba.
Stra- strategy mo lang yata para mapalapit kay Ana eh. Ha? O, sige, iwan ka na lang namin dito para magsimula na yung bahay nila, mapagawa.
<laughs> Hindi, wala pang pondo eh.
Hindi, ibabalik ko na lang yung pera dito.
Wala nga.
Wala pang pondo.
Wala pang pondo.
Loko-loko ka talaga. O, sige, pag may pondo, babalik na tayo, ah.
Oh, may pondo, babalik ako.
Ah, eh, bigyan mo ng ano, o, o pupunta daw ng Benguet, bigyan mo ng pamasahe.
Uh, Tanong pa sa mo?
Magkano daw pamasahe mula rito?
Hindi ko po alam.
Palagay mo lang.
Nasa ano lang po, one five daw.
Oh, one five. Hawakan mo to. Bawasan na natin yung pondo mo rito.
Sige, one five, bigyan natin. Pasay, punta, bi, ah, Benguet.
Bigyan natin one five. Benguet. Oh. Oh, dito ka. Puka dito. Puka dito. Oh, ano sasabihin mo kay Ana? Bigyan mo siya pamasahe.
Ah, Ana.
Oh. Yan, harap ka kay Ana.
Ah, eh, eh, bigyan itong pasahe. Ito one five para sa'yo.
Thank you po.
Thank you.
Oo.
Eh, eh, ang pangalan mo si Ana, yung ano, ano apelyido mo?
Maranyon po.
Marian.
Maranyon.
Ah, ako si Vandam. O, tapos ang apelyido ko, Alvarez. Oh.
Alvarez.
Oh.
Oo. Oh, paalam ka na. Nakapagbigay ka kaagad ng bulaklak, ha?
Nabigyan ang bulaklak.
Oo. Oh, sige na, bye-bye na.
Ah.
Bye po.
Babay na.
Oh, thank you so much, Ana, ha. Pasensya na kayo sa kulit ni Vandam.
Thank you rin po.
Ah, huwag niyo siseryosohin kasi ano to, ah, special na alaga ni Daddy Frankie yan. Pero mabait yan, palaibig. Di ba?
Opo.
Okay. Salamat po. Nay, thank you po.
Thank you rin po.
God bless po.